Swerte. Magandang gabi sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Ah, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang po. Pindutin ang button bell nang sa ganun lagi kayo maging updated. <clears throat> Ang title natin, ah, may nagtanong kasi sa atin, eh, napakadami. Sir, baka pwede naman ninyong bigyan ng pansin kung sino-sino ang uh, may magandang swerte sa buwan ng July. Pwede raw ba itong malaman? O dahil sa katanungan nyo, ito ang bibigyan natin ng pansin. Dahil nga, nasa ikapitong uh, buwan na tayo, napapasok ka sa July, aba, ilan na lang yan. Malapit na naman ang Pasko, ano po? Eh kapag ka ganito po, marami na naman ang nagtatanong sa atin, ano ba ang pagiging kapalaran ko sa buwan na ito ng July? Ah, dahil dyan, bibigyan ko ng pansin ito. Ang uh, tatalakayin natin, ang ating bibigyan ng pansin ay patungkol sa bawat buwan ng inyong kaarawan, January, February, hanggang December. So, sino nga ba ang maswerte para sa mga buwan na isinilang sa buwan ng January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December para sa buwan ng July twenty twenty-five? Sino nga ba? Isa-isahin natin ito. Sino-sino nga ba ang pwedeng maging maswerte ngayong buwan ng Hulyo o July? Tingnan nga natin sa pamagitan ng buwan ng inyong kaarawan. Ang mga isinilang sa buwan ng January, sinasabing dadaan sa pagsubok sa buwan na ito ng Hulyo o July. Partikular na ang usaping pag-ibig, pinapaalalahanan din sila na maging maingat sa pakikipagtransaksyon dahil posibleng ma-scam sila o maisahan ng mga tao na manloloko. Pinag-iingat ka. Ngayon naman, ngayon naman, nakain ko yung buhok. Ngayon naman, tingnan naman natin ang posibleng maging kapalaran ng mga isinilang sa buwan ng February para sa buwan ng Hulyo o July. Kung sila, kung sila ay tawagin ito, para naman sa mga isinilang sa buwan ng Pebrero, lucky seven kung sila ay tawagin, o seven of the month, o ikapito ng buwan. Tapos eh, sinasabi na swerte sa ang mga buwan ng Pebrero.
Kaya naman, kung tawagin nga sila ay lucky seven para sa buwan ng February, ang para sa isinilang sa, ng buwan ng February. May dalang swerte ang buwan na ito. May dalang swerte ang buwan ng February para sa buwan ng Hulyo o July ngayon twenty twenty-five. Pero pinag-iingat rin sila sapagkat ang swerte pwedeng kumawala kung magpapabaya sila at hindi magiging matalino. Para naman sa mga isinilang sa buwan ng Marso, napakaswerte nila ngayong Hulyo o July. Makakamit nila ang inaasam na swerte. Dadaloy ang magandang biyaya, kaya asahan na maraming blessings ang matatanggap. Pero bigyan ng pansin ang iyong kalusugan. Para naman sa mga isinilang sa buwan ng Abril, maswerte rin sila sa buwan na ito ng July. Dadaloy rin ang magandang biyaya sa kanila, samantalahin ang paparating na swerte. Tingnan naman natin ang kapalaran ng mga ipinanganak sa buwan ng Mayo para sa buwan ng Hulyo. Hini, hinihintay na ng kaganapan ang iyong pangarap o magaganap na ang iyong pangarap. May isang pagkakataon na makakamit mo ito sa buwan na ito ng Hulyo. Subalit, pinag-iingat ka sapagkat may signos ng kapahamakan, lalo kung gabi. Ingat sa pagdadrive kung nagmamaneho malapit sa aksidente. Para naman sa isinilang sa buwan ng June, ito naman yung mga isinilang sa buwan ng June, hindi kagandahan ang buwan ng Hulyo sa iyo. Sinasabing ang swerte ay bumababa, kaya pagsikapan na huwag itong kumawala. Para naman sa mga isinilang sa buwan ng Hulyo, ang buwan ng July ay umaayon sa iyo. Malaki ang swerte na nakikita sa kapalaran sa buwan ng July twenty twenty-five. Para naman sa mga isinilang sa buwan ng Agosto, hindi kagandahan ang takbo ng kapalaran mo. May mga pagsubok na susulpot sa buwan na ito ng Hulyo. Magpakatatag ka. Tingnan naman natin ang kapalaran ng mga isinilang sa buwan ng September. Maganda ang takbo ng kapalaran sa kanila sa buwan na ito ng July. Swerte, wika nga. Sa mga isinilang naman sa buwan ng Oktubre, iwasan ang init ng ulo upang hindi masangkot sa gulo. Sa relasyon, pwedeng may tampuan o alitan na magaganap. Ang daloy ng swerte ay tumataas, bumababa at muling tataas. Ibig sabihin, balanse ang kapalaran sa buwan na ito ng Hulyo, kaya huwag magdamdam. Para naman sa mga isinilang sa buwan ng Nobyembre, dadaan sa tila pasan na krus ng pagsubok. Para, uh, pero sa kalagitnaan ng buwan ng Hulyo, susulyap ang swerte sa iyo.
Para naman sa mga isinilang sa buwan ng December, ngayong buwan ng July, dadanas ang napakagandang kapalaran sa buwan na ito ng Hulyo. Ngayon, pag-usapan natin ang buwan ng July. Papasok na ang kapitong buwan ng taon at marahil naghihintay ka pa rin ng swerte sa iyong buhay. Ganyan ang ating buhay, may mga pagsubok, may tagumpay, may saya, may lungkot at may kabiguan, mapatrabaho man yan, negosyo, pag-ibig o pamilya. Ganon din sa kalusugan, siyempre sa iba pa. Lagi na narito ang inyong lingkod na si Zhalir Jaila para gabayan kayo at bigyan ng feng shui tips na pwedeng makatulong upang alisin ang malas at negative energy sa inyong buhay. Ngayong Hulyo, subukan mong gawin ito na pwedeng mag-ahon sa iyo sa mabigat na karanasan. Kumuha ka ng pulang kandila, isulat sa isang papel ang lahat ng kabiguan na naranasan mo simula ng buwan ng January hanggang sa buwan ng June. At sa huli ng mga karanasan na yon, isulat ang salitang malulusaw na ito o tapos na. Sunugin iyon sa kulay pulang kandila at ang lahat at ang lahat naman ng nais mong swerte, isulat mo rin sa isang papel. Sunugin naman ito sa berdeng kandila. Sa July three, ito sa July three ah, sabayan mo rin ang panalangin at kahilingan ang iyong enerhiya at ang mga plano ay mauwi sa tama at magandang direksyon. Para naman sa July seven, sa darating na July seven, lagi nang samahan ng panalangin at kahilingan, may magandang mensahe o regalo kang tatanggapin at magpapasaya sa iyong buhay. Sa July fourteen, ang matagal mong hinahanap ay magpapakita sa iyo, material man ito o tao na malapit sa iyong buhay. Sa July twenty-one, ito particular ito, ano? Eh, sa lahat ng buwan na ito na tinutukoy natin. Para sa July twenty-one, matatagpuan mo o darating ang kapayapaan o kapayapaan sa iyong isipan na matagal mo nang inaasam. Ang di pagkakaunawaan sa trabaho o bahay o kabiguan ay maayos sa magandang paraan.
Sa darating na July twenty-nine, asahan ang paparating na magandang oportunidad sa trabaho o negosyo. May magagandang magaganap o pagbabago na tunay mo namang ikatutuwa. Tandaan, habang sinisindihan ang kulay pulang kandila at ang kulay berdeng kandila, alam mo na ang dapat mong gawin. Sang kulay pulang kandila ay tumutupok sa mga kamalasan na nararanasan mo nitong mga nagdaang buwan. At ang kulay berdeng kandila naman pwede mong gamitin o isulat ang lahat ng nais mo na maganap para sa buwan na ito at sa mga susunod pang buwan. Yung guide po, yung nauna ko nabanggit, ay sa gawing unahan. Ano po? Sundan nyo yon. Hindi rin mangangahulugan na saktong darating ang swerte. Pwedeng sa mga susunod na araw ng buwan ng Hulyo. O yan, dagdag tips natin kung paano magaang pumasok ang swerte. Mga bagay na hindi mo dapat sabihin. Yung mga negative, no? Huwag magsalita ng masama sa kapwa. Mas mabuting itago mo ito sa iyong sarili habang kinakalat mo ang nakikitang hindi maganda. O huwag ka masyadong sa chismis. O yung nakikita mong hindi maganda ay huwag mo na ipagkalat. Baka maling impormasyon yan. Fake news. O, yan o. Huwag kang gumawa ng mga chismis at huwag itong ipagkalat. Dahil ang maling balita ay mag-iimbita ng kapahamakan sa iyo o maghahatid sa iyo ng kapahamakan. Huwag ipagmayabang ang mga nagawa mong kabutihan o kung ano ang mayroon ka. Pwedeng maging dahilan yan upang mainggit ang ilan na nagki-create ng negative vibes. The more you show off, the more you're inviting disaster. Huwag mag-complain. O, huwag kang magreklamo na magreklamo. Nagiging mabigat ang pasok ng positive energy. Bagkus lumalakas ang negative energy kung reklamo ka na reklamo sa iyong buhay. Tandaan, mas maganda ang buhay sa mga taong positibo at sa lahat ng aspeto sa ating buhay. <clears throat> Yan po. Ah, ngayon, ah, narinig nyo naman, no? Ang ating tinalakay, eh, hangad ko eh, makatulong sa inyo yan. Ay, maganda po yung paggamit ng kandilang pula at berde na pagsusunugan ninyo. Yung pula ay para tupukin yung mga kamalasan dinaanan nyo. At yung berde naman ay para akitin ang swerte na lumapit sa iyo. Ano po? Ngayon, nagtatanong sa atin ng ng uh, Cleopatra Power Charm, eh meron pa naman po, pero uh, parang kakaunti na lamang. Ano po? Doon naman po sa isang Cleopatra Power Charm, nagtataglay ng dalawampu't apat na kapangyarihan o swerte. Pwede rin kayo magkaroon ng marami na naghanap sa atin ng Source, Source Armelia Charm Bracelet na pwede makatulong sa iyong pagtaya sa kasino o iba pang uri ng sugal. Pero hindi natin na-advise na magsugal kayo. Pwede rin itong gamitin sa pakikipagtransaksyon, partikular kung may kaugnayan sa negosyo. Makakatulong ito. Ano po? So, yan po. At nandyan din po ang Energizer Magnetic Power Pendant na marami na ang nakakuha sa atin na talaga naman nagbigay ng kalakasan sa kanila at ganun din ang swerte. Para naman matupok ang lahat ng negative energy sa iyong katawan, gamitin ang Jinx Removal Stone. Ngayon, silipin nga natin yung uh, <clears throat> ating mga tagapanood. Carmelita Tarosa, binabati po kita. Si uh, Mina Fermin, good evening po. Petronelia Benko. <clears throat> Joy San Antonio ng California, U S A. Elsie Ledesma, magandang gabi po. Melita Bagaporo, shoutout sa iyo. Badet. Ah, si Badet may tinatanong. <clears throat> May tinatanong si Badet. Silipin nga natin kung ano yung tanong niya. <clears throat> Si Badet, ah, nagtata- nagtatanong. Nababahing tuloy tayo. Nagtatanong patungkol sa kapalaran niya. Maswerte naman po. Milet uh, Bagaboro, magandang gabi sa iyo. Elsie Ledesma, hindi na ako mabahing ah. Maswerte si Elsie Ledesma. Estrelita Alia, uh, good evening po. Yung pagbahing pala, no, hindi mo mapipigilan. <laughs> Kahit nasaan ka. Si uh, Christina, good evening sa iyo. Remedios Castilla, maganda po yung kapalaran, Ma'am Remedios. Carmelita Tarosa, May pagsubok. Carmelita. Wala na. May pagsubok, no? Wala. Mga si nineteen sixty-two, si seventy-four. Okay naman ang kapalaran. Ano po? <clears throat> Sunshine. Ah, Gregoria Castillo. Si seventy-four, okay naman. Si uh, nineteen ninety-nine. Uh, may pagsubok. Si nineteen ninety-nine. Si two thousand two, okay naman. Sunshine, Florida, nineteen sixty-four. Maganda po yung kapalaran. Chavit Topas, nineteen seventy-nine. Medyo masalimuot ang kapalaran. seventy-nine. Uh, Mary Jane Alahar, nineteen seventy-four. Okay naman. Adriano Tapak. Maganda naman po yung kapalaran. Amor Narsoles, good evening sa iyo. Geneva Sardinia ng Vigan City, Leonardo Chang. Magandang gabi po. Uh, Maribeth Aquino, Arlene Morales ng Singapore, si Maribeth Aquino, ninety-one. Okay naman, maganda yung kapalaran. Ano po? Arlene Morales ng Singapore, sa mga kababayan natin sa Singapore. Magandang gabi. John Rui Lasaga. Okay naman, ma. Okay naman. Mister John Louis Lasaga. Arlene Morales. Okay din ang kapalaran. Ano po? Lilia Guillermo ng Cyprus. Kababayan natin sa Cyprus. Magandang araw. Mirna Nisay. Magandang gabi sa iyo.
Uh, may pagsubok sa taon na ito. Jerry I C Abalate, Gina, good evening. Leonisa Ilagan, Helen Smith, Janice Perez, magandang gabi, nineteen seventy-four. Okay naman. Pina Cardena Cardoge, nineteen sixty, okay naman po. Angelica Simbulan, Elsie Ledesma, binabati kita. Bonnie Barry, Janice Perez. Okay naman si Janice Perez, ha. Okay naman to. Ay, may pagsubok. Leonida Ilagan, ingatan po ang kalusugan nyo. Gamit kayo ng Energizer Pendant. Jonan, medyo may pagsubok si Jonah. Ano po? John Rui Lasaga, ninety-two. Okay naman. Nila, good evening sa'yo. Maria Egose. Medyo masalimuot. Lucy Sarsaleo, magandang Prima Natividad. Aidelisa Taasan, Leonida Chang. Medyo masalimuot po. Elsa, good evening. Janica Perez, Marisa Galiote, Florencia Barria. May pagsubok. Gina Gordoge ng Moscow, Russia. Ay, mananonood pala sa atin sa Russia, no? Uh, mga kababayan natin sa Russia, magandang gabi sa inyo. Uh, Lorraine Macar Macarobo. Okay naman yung kapalaran, pero ingatan ang kalusugan. Gamit kayo Energizer Pendant. Janica Perez, no? Rago Aida, nineteen seventy-three. Okay naman, ano po? Gina Bolyon, nineteen eighty-two. Okay naman po, no? Si Helen Smith, nineteen sixty, okay naman po. Uh, gamit kayo Energizer Pendant. Yasmin T V, nineteen sixty-eight. Okay naman ang kapalaran. Uh, twenty-seven Lori, nineteen sixty-nine. Medyo may pagsubok, ano po? Joan Lor Ando, Andoka, nineteen seventy-eight. May pagsubok. Si X-Rays Flawless, nineteen seventy-six.
Masalimuot. Prima Natividad, nineteen sixty-six. So, last na yan, ha. Okay naman ang kapalaran, ingatan lang ang kalusugan. So, yan po. Ah, wala na po tayong oras. Ah, lagi niyo po sana subaybayan ang inyong lingkod dito sa aking YouTube channel. Paki, paki-like na rin po ang video, paki-share na rin po sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso, kasambahay. Doon po pala sa mga tagapanood natin na nagnanais na magpapunsoy, magpasuri ng kanilang tahanan, pwede naman niyo akong tawagan sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya naman, mag-email kayo sa aking email at Haila underscore Zhalir at Yahoo. O kaya mag-mensahe sa aking messenger, aking Facebook account, Zhalir Jaila. O i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Haila Zhalir. May schedule po pala tayo dyan ng punsoy sa darating na July, July twelve sa, sa Nueva Ecija at uh, meron din tayo schedule dyan ngayong darating na July sa Santa Cruz, Laguna. So kung nariyan kayo sa lugar na nabanggit ko, pwede naman nyo akong tawagan. Bukas po pala may schedule din po ako dyan sa Bulacan. Kung nais ninyong magpasuri ng inyong tahanan, pwede naman po nyo akong tawagan sa numerong aking nabanggit. Ulitin ko lang, zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Kung meron kayo nais sa pag-usapan natin dito sa ating programa, magmensahe lang o kaya tawagan ako at ito'y bibigyan ko ng pansin. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!